Ayan guys, oh, di niya alam kung paano gagawin na yan. Nahirap na hirap na yan. Maya, maiiyak yan. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Bahala ka dyan. Kasi ginawa mo yan, kayanin mo. Kayanin mo yan. Hirap na hirap na siya guys. <laughs> Hirap na hirap na. <laughs> Gusto, gusto tumayo yan. Batang yan. Hindi niya alam kung ano gagawin. <laughs> Maiiyak yan. Ano? Di na ka makatayo? Ha? Di niya alam kung ano gagawin niya. Tingnan ang posisyon niya. Bigat na bigat sa katawan kasi busog na busog. <laughs> Ano? Ah. <laughs> Ano? Kaya pa? Ha? Kaya pa ba? Ah. <laughs> Kaya pa? Kaya pa? Ha? Di mo na kaya? Tayo. Paano ka matuto? Puro na lang tayo, ano, buhat. Oh. Hindi na. Kaya pag di na makatiis, iiyak yan. Ano? <laughs> Hindi, kahit minsan-minsan guys, no? Sa mga batang ganyan, hayaan muna natin para matuto sila kung ano ang mali at saka tama. Kung kaya ba din nila tumayo na mag-isa. Yan. Sige. Sige. Minsan-minsan kailangan din ng masaktan sila para malaman nila kung ano ang sakit. Pero alalayan nyo pa rin kasi nga baka oh, lulusot na yung paa mo. Iyak yan, iiyak. <laughs> Bigat na bigat na. <laughs> Hindi na alam kung ano gagawin. <laughs> Oh, oh. Tumba dyan ka dyan. Ha? Ha? Ano, di na kaya? Eh, kaya mo yan. Eh, hawak. Eh. Eh. Ano, di na kaya talaga? <laughs> Ano eh, kawawa naman. <laughs> Bigat na bigat na sarili.